So yun mga boss, so yeah, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At sa episode natin for today, mag-share na naman tayo ng kakaibang diskarte na naman about sa tiling works pa rin mga bossing. So bali yung gagawin natin ay magre-rebukada tayo ng tiles. So bago tayo mag-install ng tiles, re-rebukadahan muna natin. So although medyo pamilyar sa ating pandinig, pamilyar ito nga medyo hindi pa siguro alam, hindi pa nakikita nung iba yung ganitong diskarte. So although nagawa ko na dati itong tutorial video na to 2 years ago, naipalabas na rin din natin dito sa ating channel. So bali uulitin lang natin para dun sa mga bago nating subscribers and followers, so malalaman nila yung diskarte natin. So sasabihin ko din sa inyo kung effective nga ba itong ating gagawin na diskarte at bakit kinakailangan nating rebukadahan pa yung tiles kung pwede naman na hindi, di ba? So bali, yan yung tatalakayin natin sa video na to, mga master boss. So tara na! So ayan mga boss. So bali yung nakikita ninyo, meron tayo ditong example ng tiles na walang nakalagay na kahit ano. So bali ang gagawin natin mga boss ay lalagyan natin ng rebokada itong ating tiles gamit ang purong semento. So bakit purong semento yung gagamitin natin? So kasi alam nyo mga boss, ang talagang ginagamit namin dito is adhesive at saka ready fix. Kaso nga lang, ang problema, baka wala dun sa mga lugar ninyo, sa mga hardware or wala kayong mabilhan. So kaya naman gagamit tayo ng alternative gamit lang yung semento. So ang gagawin kasi natin dito mga boss, itong ating tiles na to, so bali hindi natin direct na ikakabit yung tiles. Pag napunasan natin ng semento, hindi natin siya direct na ikakabit kaagad. So, re-rebukadahan muna natin siya. So, bali itong tiles na to, ito yung tinatawag na porcelain or yung what we call the vitrified tiles. So, yung mga porcelain, yung mga vitrified tiles, alam naman natin na ito ay makikinis. So, non-porous yan. O kung tawagin na sa ibang term is homogeneous tiles. Ibig sabihin, makikinis. So, mapapansin ninyo, ayan, di ba? So, napakakinis ng surface niya. So, kaya naman, gagawa tayo ng paraan para maging magaspang itong ating surface. Kasi, itong tiles na to mga boss, kung hindi nyo pa alam, once nagamitan natin to ng semento, bumibitaw yan basta-basta kung hindi natin alam yung tamang way ng paggamit ng semento. Kasi ito hindi naman talaga required na gamitan ng purong semento itong ating mga vitrified tiles. Ang required lang talaga dito is adhesive at saka ready fix. So ngayon, kaya nga ituturo ko sa inyo yung diskarte ng tamang paggamit ng semento dito sa ating mga vitrified tiles, sa mga porcelain tiles, nang sa ganon, ay medyo makatipid kayo at the same time maging matibay. So ngayon, maraming magsasabi, magko-comment yan sigurado. So bakit kailangan pang rebukadahan? Dagdag trabaho lang naman yan. So yun na nga mga boss ang ating dapat na malaman. So yung pagre-rebukada kasi nitong ating tiles na to, although dagdag trabaho siya, pero 100% sinisigurado ko sa inyo, yung dagdag trabaho na yan ang magpapatibay ng tiling works nyo. So dahil kung yan ay hindi nyo gagawin o hindi nyo susundin yung aking tips, eh siguro magkakaroon kayo ng problema. Kasi yung iba, yung mga tile setter natin, lalo na yung mga matatanda, sementong puro pa rin yung ginagamit nila. Kaso ang problema, nag-aangatan yan. Lalo na pag ganitong mga tiles ang gagamitin natin, yung mga sikat na ngayon na 60 by 60, mga porcelain tiles, yung mga vitrified tiles na yan, nag-aangatan yan kung purong semento lang. So ito na mga boss, ito na yung kita nyo, finished product. So kita nyo, napakatigas na. Ano? So hindi na basta-basta matatanggal yung semento dyan kasi natuyo na. So dahil yung semento kasi hindi naman siya bumitaw dito sa ating tiles kasi nga pinatuyo muna natin siya. Hindi katulad nung nakatihaya. So yung semento may tendency na hindi kumapit kasi nga gawa ng tubig, mangingibabaw siya, no? So yan, tigas niyan, no? Kunat niyan. Ayan mga boss, no? So bali ang gagamitin natin dito is purong semento lang. So kahit anong brand ng semento, pwede kayong gumamit. Okay? So gaya ng sabi ko, wala tayong ready fix, wala tayong gagamitin na adhesive. Ito yung ating magiging alternative. Ayan. So purong semento lang, tapos punas natin dito sa tiles. No need nang basahin yung tiles natin dahil yan naman ay hindi sumisipsip ng tubig. Okay? So ikakalat nyo lang sa buong surface ng tiles yung ating semento hanggang mapuno. So yan, pagkatapos, pag puno na, gagamitin natin, hahagudin ko to ng brush. Okay? Pwede kayong gumamit ng walis tingting, paintbrush na matitigas, brush ng damit. Parang purpose natin is malagyan natin ng gaspang yung semento, no? Yan. So magiging magaspang yan. Okay? Once na yan ay matuyo. At so yan na mga boss, ito na yung ating finished product ng ating ginawa. So ang gagawin natin, patutuyuin lang natin yan, kinabukasan natin ikakabit. So ngayon mga boss, so bakit kailangan pa nating patuyuin yan? So kung pwede naman natin directly, ikabit na yan kaagad habang basa pa yung semento. So alam nyo mga boss, dito napapasok yung ating science. Ano? Hindi lang tayo basta pang construction. May science din to. So para malaman nyo yung reason bakit kinakailangan pang patuyuin itong semento na to at kinabukasan pa siya gamitin kung pwede namang gamitin na kaagad. So ganito kasi mga boss yan. Alam nyo mga boss, ito kasing semento at saka tubig, kapag yan ay ginamit natin actual, directly, pinunas natin, Tapos diretso natin ikinabit. Ang nangyayari kasi mga boss, itong purong semento na yan ay bumababa. Kasi alam nyo, once na kinabit natin yung tiles natin doon sa ating sand base, sa setting natin, sa ating mortar, at kapag yan ay kinokompak natin, ang nangyayari, umaangat yung tubig. So ngayon, pag umangat yung tubig, pupunta yan ngayon dito sa ating semento na pinunas sa likod ng tiles. Ang mangyayari, once na magmix yan, semento at saka tubig, hindi nyo namamalayan yung semento ay bumababa. Kasi hindi nyo alam, mas mabigat kasi yung density ng semento sa tubig. So para malaman nyo yung sinasabi ko, kumuha kayo ng isang container, maghalo kayo ng purong semento, lagyan nyo ng tubig, pabayaan nyo lang dyan, balikan nyo mga ilang oras, mapapansin ninyo, iibabaw na yung tubig at lulubog yung semento. Kasi nga, mas mabigat yung density ng semento kaysa doon sa tubig. Kaya siya lumulubog. So, mangyayari, imagine ninyo, kaya kumakapak yung tiles. Kasi tubig na yung nagiging pagitan ng tiles at saka semento kasi nga bumababa na yung semento, umaangat yung tubig. So hindi natin namamalayan, tubig na pala minsan yung nakadikit dun sa ating tiles. So hindi man lahat pero may possibility na pwedeng mangyari yung aking sinasabi. Kasi nga bumababa yung semento, aangat yung tubig. So kaya naman yung ibang mga tiles natin, hindi nyo napapansin, nag-aangatan, madaling kumakapak. So kaya ang ginagawa namin para hindi mangyari yung ganong senaryo, gamit yung purong semento, nire-rebukadahan muna namin yan. And then kinabukasan natin ikakabit para masigurado natin na yung semento ay kumapit, natuyo at kumapit na doon sa ating mga tiles. So ayan mga boss yung ating diskarte. So pwede rin kayong gumamit ng adhesive. Gumagamit din kami ng adhesive pag pupunas niyan, and then kinabukasan ng gamit. So bali itong diskarte na to, actually hindi naman namin pinipilit or hindi ko naman pinipilit na gayahin ninyo. Nagbibigay lang ako ng tips. As a content creator kasi mga boss, ibinablog ko dito sa aking channel yung mga diskarte na ginagawa namin. So kaya naman ako, nag-share lang ako. Kung gusto nyo panoodin, gusto nyo gayahin, nasa inyo na mga boss yan. Kung ayaw nyo naman gayahin, nasa inyo na rin mga boss yan. Gaya ng sabi ko, we content creator always or gumagawa lang ng mga video as a content para sa aming mga channel. Nasa sa inyo na yan as a viewers kung paano nyo dadalhin yung panonood ninyo dito sa aming mga channel. Pero as long as nandito si JULYEMZ mga boss at meron tayong bagong technique na ituturo dito sa ating channel. Actually, malapit nang maubos yung aking mga technique. Ano? So, although hindi naman ako nagbibigay ng 100% tutorial, video or technique, nagtitira ako para sa akin. 'Di ba? So hindi ko binibigay yung 100% knowledge ko dito sa ating channel. Siguro mga 90% lang, nagtitira ako ng mga 10% para sa akin. Okay. So para in the future, magagamit ko yon kung merong mang tataligsa sa akin mga boss, no, na tinuruan ko. Okay? So ganun yon. O, so yan, shoutout sa inyo lahat mga boss. So sana may natutunan tayo. Gaya na sabi ko, nasa inyo na yan kung gagayahin ninyo or hindi.